Hello, good morning, good morning, good morning. Good morning, mga kabay. Yun, ngayon pa lang kayo na-update, mga kabay. Dito tayo ngayon sa payaw, mga kabay. Payaw to sa tabi, mga kabay, oh. Nag-arya tayo sa palabo natin, mga kabay. At kanina sa pag-abot natin dito sa payaw, mayroon tayong kuan, mga kabay, kanang nakabundak tayo, mga kabay. You know. Itong huli natin binundakan, mga kabay, oh. Mga buhay, buhay ito, mga kabay, oh. Nasa mga 4 na kilo. Oh, solve na yung kuan natin, mga kabay. Oh. Lahat buhay. Ayun. Yun, mga kabay, oh. At mayroon tayong isang huli na lingko, mga kabay, oh. Rumpi. Hindi masyado kalakihan, may kuan lang, mga kabay, medyo maliit lang, oh. Ayun. At doon sa lambat natin, hindi pa natin alam kung ano, may huli ba yan. May huli ba yung lambat natin na inarya natin sa payaw? Tinali natin. Isilid natin to, mga kabay. Yung buhay, mga kabay, oh. Buhay na buhay. Yun, mga kabay, oh. Lahat, may mga buhay pa, mga kabay, oh. Meron pa dito. Yun na, mga kabay. Sinilid na lahat sa balde. Yun lahat, mga kabay, mga 4 na kilo. Hila na tayo sa, hilahin natin yung palabo, mga kabay. Kasi may kuan, oh, may kuan na, araw na. Yung, mga kabay. Apat na piraso lang huli natin sa palabo, mga kabay. Alumahan, oh. Mayroon pa dito isang pirasong matambaka. Walay ayaw, mga kabay. Oh. Isang piraso lang mga matambaka, oh. Alumahan yung tatlo.
Pauwi na tayo, mga kabay. Buti lang nakahuli tayo sa bundak. At mayroon tayong isang piraso na rumpi na maliit. Hina, mahina. Sobrang mahina. Yun ang huli natin, oh. Pangdagdag sa kuwan natin. Huli sa bundak. Yun, let's go. Pauwi na tayo, mga kabay. Doon ang payaw. Iwan natin.